Nako, binaklas ba ng traffic enforcer ang plaka ng sasakyan mo? Alam mo bang hindi sila authorized na gawin ito? Ano naman ang kaparusahan na pwede nilang kaharapin? Alamin sa NBI, naku, bawal ito. Alamin kung bawal o hindi dahil kung di mo alam to, kaso ang kakaharapin mo sa NBI. Naku, bawal ito!
Binaklas ang plaka mo ng traffic enforcer? Nako! Bawal ito! Mahigpit na pinapatupad sa ilang mga lugar ang anti-road obstruction policy. Ito ay isang ordinansa na kung saan ipinagbabawal ang pagharang sa mga daanan dahil posible itong maging sanhi ng aksidente o trapiko. Pero paano kung isang araw nilapitan ka ng enforcer o tauhan ng LTO dahil sa violation? Pero imbis na tikitan o kunin ang lisensya mo, eh binaklas na lang ang plaka mo. Nako! Alam mo bang labag sa batas yan? Ayon sa Joint Administrative Order number 2014-01 ng Land Transportation Office, hindi kailanman pinahihintulutan ang baklas plaka bilang parusa sa mga lumabag sa traffic rules. Binigyang linaw rin sa batas na LTO at deputized agents lang ng LTO ang maaaring mangumpiska, hindi ng plaka ha, kung hindi driver's license lamang. Habang ang traffic enforcers naman mula sa mga LGU ay walang karapatang mangumpiska, mapalisensya man ito o plaka. Ang pwede lang nilang gawin ay mag-issue ng ordinance violation receipts at traffic citation tickets. Sa mga kinauukulan, ang paglabag sa ordinansa ay mayroong karampatang parusa. Hindi porket kawani ng gobyerno, basta-basta ka na lang mangungumpiska ng plaka o lisensya. Palaging sumunod sa tamang proseso at magbigay ng tamang serbisyo para di ka masabihan ng, "Nako, bawal ito."